Yan, kakabsat, mga bunsoy, andito tayo ngayon sa may strawberry farm dito sa La Trinidad, Benguet. Sobrang init lang talaga ngayon. Hindi ang ano na talaga, iba na talaga weather na rin dito sa Baguio. Dapat siguro pag pupunta ka sa ganitong lugar eh, madaling araw pa lang, mainit na rin. Oo. Pero at least may hangin, hindi kagaya sa Maynila. Talaga sobrang init. Yan. Wait lang ah. Itignan ko lang yung okay naman. Yan, ito yung giant na strawberry marker nila dito para monument nila dito sa strawberry farm. Tapos tignan natin yung mga ekta-ektarya na taniman ng strawberry dito. Pero si February pa actually ang season talaga ng strawberry. Hindi pa talaga season ngayon. February. February talaga season ng strawberries. Hindi pa season talaga ngayon. O, pinakita ko lang sa inyo tong malawak na plantation ng strawberries hanggang doon. Next time talaga sa January, umaga talaga tayo pupunta rito. Mainit din, mainit din eh, mainit din. Yan, yung ekta-ektarya na taniman ng strawberry dito sa La Trinidad, Benguet. Kasi marami nalilito eh, kala nila galing sa Baguio strawberry. Pero totoo, La Trinidad, Benguet. Next town from after Baguio. Diyan nanggagaling ang mga strawberry na masasarap yon. Ito tayo ngayon may strawberry farm, kakabsat, mga bunsoy ha. Upload videos lang po to. Yan. Sobrang init lang talaga. Yan, upload videos lang po. Yan o, ekta-ektarya na taniman ng strawberry yan. Tapos yung mga bundok. Ganda ng view yun, no? Mas maganda to pag hindi mainit. Oo. Yan. Upload, upload videos lang po. Yan. Support, support lang yung channel ni Kabsat Maki. Puro upload videos lang muna dito para 50 subscribers makapag-live na rin tayo. Support nyo rin siyempre yung Kabsat Mac Vlog, yung Kabsat Mac Vlog. Yan, dito lang muna tayo nagko-concentrate kasi kailangan sa 50 subscribers to. Actually, dalawa na channel ko eh. Plano ko talaga dito sa Kabsat Maki Vlog. Yan, yung mga tour-tour, mga lugar-lugar, kainan, ganun, mga lugar-lugar. Yan ang mga content nito. Yung Kabsat Vlog, yung Kabsat Mac Vlog kasi political yun, di ba? Eto, more on lugar, mga pagkain. Yan. Upload videos lang, kakabsat, mga bunsoy ha. Salamat. Yan, yung fog na, bumababa na yung fog, lumalamig na. Yung nakikita niyo yung fog, kakabsat, mga bunsoy. Actually, mas malamig dito kaysa sa Baguio City. Mas mataas dito. Yan. Malamig din sa Baguio City, mas mataas pa rito. Mas malamig pa rito kasi nga mas mataas. Nasa mas upper elevation siya kaysa sa Baguio City, kakabsat, mga bunsoy. Yan. Out na natin. Bye-bye. Salamat.